Ayon sa salaysay ng isang saksi, pinasok ng tatlong lalaki ang bahay ni Tess at walang ano-ano'y tinangay ang natutulog niyang anak na si Tintin, dalawang taong gulang.
Pare, ang bata pa niyan, pare. Pare, pare, ang bata pa niyan. Maawa ka sa magulang niyan, pare. Wala kayong pakialam! Pare, ang bata pa niyan, pare. Pare. Ano kayo? Yan dyan.
Yung bata, hindi kasi ako makalapit masyado. Dahil pagtingin ko, bata yung ano nila. Bata ang nasa nakahiga. So, to yung bata, ano, may ano na dito sa mukha, may natama na bato.
Huwag mo, pare. Pare kami naman. Pare, magpapalit ka naman dyan, pare.
Ayon sa investigasyon ng pulisya, halinhinan umanong ginahasa si Tintin sa kainiwang nakahandusay sa palayan. Matapos magpa-blatter ng kanyang inang si Tess, isang magsaka ang nakakita sa katawan ng bata.
Tintin! Tintin!
Halos madurog ang puso ni Tess nang makumpirmang ito na nga ang nawawala niyang anak.
Anong time nga nakita ko yung bata doon, yun na nga talagang wala ako sa sarili ko nung time na talagang pag nangyayari na lahat yun. Para akong naka, naka ano ng hangin, lutang-lutang. Wala akong maisip kung di yung ang gulo ng isip ko.
Sino gumawa sa'yo nito?
Dahil walang malay at puno ng galo sa mukha ni Tintin, inakala ng lahat na patay na ang paslit. Pero laking gulat ng kanyang ina nang mapag-alamang humihinga pa ang bata.
Tulungan niyo po kami! Tulong! Tulungan niyo po kami! Dalhin po natin sa ospital ang anak ko, humihinga pa!
Ito ang aktwal na kuha ng batang si Tintin habang siya'y nasa ospital. Nakasuot pa ng diaper at umiinom ng gatas sa boteng pansanggol. Masaklap isipin ang mga tinamo niyang pasa at galo sa mukha. Natikman niya sa murang edad na dalawang taon. Pero higit sa mga sugat, mas malalim pa ang naging epekto sa kanya at ng kanyang pamilya ang paglabas ng resulta ng mediko-legal.
Na-find out sa medical certificate ng bata na positively na rape nga siya. Tapos after all, nag-conduct na ng hot pursuit operation yung ating pulisya to, to apprehend the suspects.
Time na yun nga parang hindi ko makatanggap. Sabi ko, ba't nangyari sa akin to, Lord? Talagang masakit talaga ang pangyayari na yun. Nakita ko yung anak ko doon nga.
Yun ang narinig na ni-rape, ganun.
Ngayon, nasa pangalaga pa rin sila ng social welfare ng probinsya. Mahuli pa kaya ang mga nasa likod ng krimen?
Sa family, andito sila ngayon for temporary shelter, value formation sessions, counseling. Tsaka yung, ano, yung bata kasi may trauma pa. Kailangan talaga niya yung ano, ah, therapy, counseling, tsaka more on play-play lang naman.
Matapos positibong maituro ng ilang saksi ang mga suspect sa krimen, mabilis na kumilos ang P N P. Arestado ang dalawa sa mga suspect na twenty at twenty-three anyos.
So nangyari doon, may, may lead na tayo ano. Inalerto natin yung ibang, yung ibang unit natin sa Cagayan de Oro City Police Office para uh, humingi na kami ng alalay para matulungan kami. The following day, alas nuwebe trenta na umaga, nakareceive kami ng tip galing sa isang kagawad na sighted yung mga suspects doon sa kanilang bahay.
Ay, di ko sa tinuod, sir, ang kuha na sabay lang sa inom. Pero kanang bata wa ko'y labot ana ug na makuha na uli sa akong kauban.
Kuan sugo ni kuan ni Jo.
Pero nahuli man ng pulisya ang dalawa sa mga suspect, bigo naman sila na masakote ang di umano'y utak sa likod ng krimen. Abot kamay na raw sana nila ang suspect na minsang makipaghabulan pa sila para siya'y mahuli. Pero mabilis daw na nakatakas ang itinuturong salarin.
Uh, halos tatlong gabi yata tayong di natutulog eh. Doon na lang nakatira doon sa tangkungan. Doon na iniintay kung lalabas, hindi naman namin nahuli.